Hello guys, i-flex ko lang sa inyo yung dating hanap buhay namin sa Agusan. Ito yung tinatawag na ano, kinukuha sa minahan yung sako-sako na yan. Tapos, igigiling siya sa tinatawag na bollmilan na yan, guys. Ayan. Pero ito guys, yung na-videoan ko, ito lang yung ano, ito yung planta na ito guys. Pero kagayang-kagaya dito talaga yung ano, yung hanap buhay namin nung araw. Kaso lang ito kasi ano na, pangmaramihan ng ano, loading. Ayan. Kaya kumbaga nakikita nyo maraming stock kasi iniipon nila, buwanan yung pagpagiling nitong mga bato na ito. Pero hindi lang to basta-bastang bato guys. Ito yung ano, ito yung tinatawag ng ano, mina, mina siya sa ilalim ng lupa. Kaya yung makikita mo yung mga drum na yan guys, ayan, dyan yan ipapasok, gigilingin yung bato na yan. Kaya nung pag-uwi namin, Agusan guys, bihira ka nang makakita nito sa ano, yung exclusive. Exclusive na sila guys. Hindi na yung pakalat-kalat lang makita mo yung mga gilingan na to. Nung araw guys, kahit sino lang magtatayo ng ganito, pwede. Kasi ano, open lang yung pag-aano eh. Ngayon, medyo mahirap na ang pera, kaya medyo bihira na lang ang nakakatayo ng ano, yung gilingan ng ginto. Ayan yung hanap buhay namin guys, dyan noon. Yan, kasama ko, kapatid ko guys.